Gandang gabi, guys. Tanggal muna ako ng mga konting alikabok dito sa tindahan ko, guys. Pagkatapos ko dito mag-imis-imis, guys, magtanggal ng alikabok, lalabas ako. May 250 ako dito. Bibili ako ng mga importanteng pwedeng bilhin sa umaga. Yung 250 na yan, guys, madami-dami na rin yan. Madami na rin ang mabibili niya. Kahit paano. Ayan, guys. Babangon tayo ng unti-unti, guys, para makabangon yung ano. Makabangon ulit itong aking munting tindahan, guys. Lalabas muna ako, guys, kasi may 250 ako dito. Ah, 200, 300 pala. Ayan. Bali 300 tong aking dadalhin, guys. Mamimili ako kung anong pwedeng mabili nitong 200 na to. Kasi may itlog pa naman ako dito, guys. May swak pa ako, may Milo, may kape. Bibili ako ng ano pala, kalahating dosena na ano, creamy latte. At saka kape na stick. Ayan, may isang boteng mantika pa ako. Basta yung kung ano yung importante, guys, yun ang bibilhin ko. Ayan, guys. Mamaya uli, guys. Ayan, guys, lumakad na ako papunta sa grocery na bibilhan ko. Na maambon-ambon ngayon. Kahit maambon, guys, sugod pa rin tayo para sa pagbangon sa munting tindahan. Lasing kasi yung asawa ko, guys, kaya naglalakad ako ngayon. Pasakay sana ako sa tricycle ng asawa ko, kaso nga lang lasing kasi. Kaya maglalakad tayo ngayon, guys, kahit na ulan. Kunting ambon lang naman, guys.
Ayan guys, pauwi na ako guys. Ang napamili ko ay 300. Saktong 300. Pero ang dala kong pera guys, nasa 350. Kasi dinala ko pa yung mga barya-barya dong lilimahin. Kaya ang dala kong pera ay 350. Tapos ang napamili ko lang pala ay 300 lang. Marami, ilang items din tong napamili ko. Pag hindi limang items to, anim. Sa halagang 300, anim na items. Sana bukas guys makalimandaan ako kasi gusto kong pumunta ng bayan. Wala na kasi akong mga sabon na ano, mga liquid. Yung aking kapitbahay sa labasan na siya nabili ng ano kasi naubos na yung aking mga liquid. Sana makalimandaan ako bukas.
Pag ano eh, siguro, manghihiram siguro ako sa anak kong bunso ng ano. Pag naka-300 ako bukas, hihiram ako sa kanya 100. Tapos sa asawa ko, hihiram din ako ng 100 para makapunta ako bukas ng bayan. Tumila na ang ulan. Nawala na yung ambon. Buti hindi masyadong malakas ang ulan ngayong araw na ito. Umulan lang naman siya nitong pahapon na. Ayan guys, malapit na ako. Malapit na ako sa may amin. Tiyaga-tiyaga lang talaga guys. Kung hindi ka talaga magtiyatiyaga ng ganito, wala. Hindi makakabangon yung aking tindahan. Kailangan kasi guys, ano, pag may benta ako 100 o kaya 200, pamimili ko siya ng ano, kung anong pwedeng mabili dun sa kasya ng pera ko. Ayan guys, mamaya na uli guys kasi malapit na rin naman ako. Ayan guys, ito yung napamili ko guys. Oh. Ano, bumili ako ng surf powder na red. Kasi wala na akong red eh. Ayan, kalahating dosena lang ito guys. Tapos, kape na creamy latte. Kasi wala na akong creamy latte. Ayan, naubos na yung huli kong napamili nung huling video ko. Bali, ang napamili ko ngayon guys, nasa 300 lang. Ayan no, 301. 300, ano, 3, 301. Ayan. Yan ang napamili ko. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh. Tama nga ako. Anim na items yung napamili ko. Ayan. Bumili ako ng isang dosena na kape stick kasi mabilis sa akin ito. Ayan. Isang dosena lang.
Tapos, Colgate at saka Close Up. Yan. Tapos kanina guys, ay nasalubong ko yung may utang sa akin kanina. Naningil na rin ako guys kasi kailangan ko talaga ng pera. Sabi niya kasi nung nangutang siya, mamayang gabi, eh, nakatatlong araw na kaya naningil na ako guys kasi kailangan ko talaga ng pera. Ano lang naman yun, maliit lang naman yung utang niya guys, halagang 42. Pero sa katulad ko guys na wala nang laman ng tindahan, kahit 42 lang yun, malaking bagay sa akin yun. Kaya naningil na ako. Saka, nung inutang nila sa akin yun guys, ano, sa iba nabili tapos sa akin na utang. Kaya siningil ko talaga. Nasa lubong ko kasi yung anak niya. Siningil ko talaga kasi sa iba nabili, dun sa labasan sila nabili tapos pag-uutang sa akin. Siningil ko talaga, nasa lubong ko ngayon-ngayon lang. Tapos ayun, nagbayad sila. Kasi pag hindi ko siningil guys, abutin na naman ng siyam-siyam yun. Pero kung marami namang laman tong tindahan ko guys, alam niyo ba, hindi talaga ako naniningil guys. Pero ngayon na walang laman yung tindahan ko, naniningil na ako. Kasi naiinis ako guys. Pag yung bibili dun sa labas, pag-uutang dito sa akin. Pero pag maraming laman tong tindahan ko guys, ewan ko ba, hindi ko magawang maningil. Ngayon na wala nang laman ng tindahan ko, malakas ang loob ko maningil, magalit na sila ng magalit sa akin guys. Eh, wala naman silang kusa mag-ano. Wala nang laman tong tindahan ko tapos pupunta lang sila dito uutang pag sa labas. Doon sila bibili. Pag may pera sa labas sila nabili. Tama lang naman siguro kung ginawa ko na maningil ako. Sa tagal naman ng panahon na hindi ako naniningil sa kanila. Ngayon lang ako nakaranas maningil sa kanila kasi kailangan ko talaga ng pera. Tapos sasabihin masama ang ugali ko.
Bahala sila mag-isip masama ang ugali ko. Kailangan ko kasi eh. Kasi inuunti-unti ko nga lagyan ng laman tong tindahan ko. May itlog pa naman ako dito guys. Siguro bukas na ako bibiling mantika. Isa't kalahati pa naman tong nandito. Kaya bukas na siguro. Ayan. Kahit paano guys, eh. Oh, pakita ko sa inyo guys. Ang aking tindahan. Yung aking mga debote dito. Nasaid na din. Mga debote kong condiments dito naubos na rin. Ayan guys, oh, wala na. Dalawa na lang yung natira dun sa mga nasa bote kong mga toyo at suka. Ayan, dalawa na lang yung natira. Yung sigarilyo ko guys, oh. Yan lang, wala akong fortune. Siguro sa tindahan na lang ako bibili mamaya para kahit walang tubo guys, may maibigay lang ako sa madaling araw. Ayan. Ayan guys, oh, may itlog pa ako. Yung mantika ko, isang bote. Mayroon pa akong kalahati dun kasi dalawang bote sana yan. Ginamit ko yung kalahati. May natira pang kalahati dun. Bukas na lang ako bibili pag nakabenta ako kasi may 70 na ako dito eh. Ay, bibili ko nga pala to ng Fortune. Ano yon? Ha? Ano yun, be? Wala naman akong tindang mga candy, be. Ayan. Ayan, guys. May naghahanap ng mga candy. Eh, wala naman akong mga candy na. Ayan, guys, oh. Ayan, yan lang muna ang laman ko sa ngayon, guys. Ayan. Yan lang muna. Ayan. Yan lang muna sa ngayon ang laman ng tindahan ko, guys. As in, marami talagang wala, guys, oh. Mga chichirya kong panabit, wala. Ayan. Mga garapon ko, walang mga laman. Ayan. Ayan. Ito mga pigtas-pigtas kong shampoo. <laughs> Tingnan nyo guys, oh, nakakaawa. Nakakaawa yung aking tindahan guys. Ayan. Sunrox ko, kulay violet na lang natira. Dito naman sa sabunan ko. Ayan, wala na akong perlang asul. Ayan. Tig-isang serve na jumbo. Ayan, dalawang jumbo. Pipilitin ko talaga bukas guys na makapunta ako ng bayan. Kasi wala na oh.
Ayan. Kailangan ko makabili ng mga liquid na ano, detergent. Kasi yun talaga ang hanap sa akin ng tao. Ay, ng kapitbahay ko dito kasi mga ano kasi mga automatic. Mga, oo nga ata, automatic ba tawag nun? Ayan. Wala na yung mga liquid ko, oh. Yan lang talaga natira, guys. So, ayan. Mga liquid ang kailangan ko, guys. Ayan, yung mga kape kong pigtas-pigtas, oh. Ayan. Yan lang talaga ang laman ng tindahan ko, guys. Ayan. Ayan, guys, hanggang dito na lang tong vlog ko, guys. Maraming salamat sa panonood. Bukas ulit, guys.